Asa na pud ka ni si Yoyo Manuel ay nangarga man og kahoy, asa ka ni dapita mamanday? Oh yeah! For today's video day, mamanday mi dito ilang kay Lunggo day. Dire ra gyapon sa Ribe sa San Isidro. Aw hinuon gamay ra mong pandayon ron ni Yoyo kay igo ra man parkinganan sa motor. Para lang dili mabasa ang motor bay nagulan. Di ari ra dapita among pandayonon ay paliko aning petrol kaning gasolinahan dire sa Ribe. Especially day kaning tag-iya nga gipandayan namo karon, silingan namo ni sa una sa dire sa Ribe Lamak. Niya tapos nakapalit sila glute dire, so dire sila namalhin. Especially day negosyante na ang tag-iya nang gipandayan namo na sila pisto dito sa Maranding. Ang ilahang negosyo kay mga karning baboy. Ayoyo guys, namanday na pod. Ah, pinaghanag ko ani yoyo daghang project.
Ah, guys, oh. Mong panday, guys, oh. Marunong nga panday nga tagalamak sa Purok Tres. Oy, lain si Jerome. Na.
So di ani humanan mig panday, finish project na nya wala ko video sa mong finish project kay saon man nga dako and dag-om, nagdali-dali mig pauli kay nami hipuson mga hinalay. Gutom si Yoyo. Pila ka oras to tong kuan binugno nga pakyan to?
Dua ka oras. Mana ang pakyaw. 2 ka oras, guys.
<laughs> Usugang Yoyo eh.
Kaya sa kalibo.
<laughs> Finish project na mong pagpamintal diri sa Salvador. Grabe Yoyo eh. Grabe tirada Yoyo. Eh basta-basta ni na pintor ni.
Rom, Rom. Unsa may kuan mo ani eh haligi.
Oh guys, kinsa tong magpapintal sa inyong balay. Pangitaa lang niyo si Yoyo Manuel de la Puerta nga Tagalamak. Rebe Prok 3 oh ha. Ako mga tirada niya. Sa color, usa nang kolora yo?
Sky blue.
Sabi ang pintor oh. Di ni basta-basta, taglamak ra niya Prok 3, mitaan na siya dito.
Basta-basta.